Everyone, today, dahil sa pinangako ko na tayo ay iikot dito sa Manila para maghanap ng mga homeless na gusto nang umuwi sa kanilang probinsya para bilhan natin sila ng ticket pauwi sa kanila. So let's go, maghanap tayo ng mga willing umuwi sa kanilang probinsya. So, ito yung area kung saan may mga nakatulog dito. Kita nyo, nakatulog sila. Ayun, nakikita nyo, napakadami. Ganyan lang yung sitwasyon nila. Natutulog lang sila dito sa daan. Hirap pag wala ka talagang tahanan. Okay. So, ito yung kalagayan dito sa Metro Manila. Napakahirap kung wala kang sariling tahanan. So, tara, maghanap pa rin tayo kung meron tayong mga mahahanap na gustong umuwi.
So ayan, nag-ikot nga kami pero yung iba ayaw talagang umuwi at yung iba gusto nila pera.
So ayan, nandito kami sa Makati, nag-iikot at naghahanap ng matutulungan natin.
Alam kong maraming magtataka kung bakit ticket lang ang ino-offer ko para sa mga uuwi sa kanilang probinsya para hindi na maghirap dito sa ating lugar. Alam niyo ba guys kung bakit ticket lang ang ino-offer ko dito sa social media? Kasi if ever kasi no, inopera natin sila ng pera, so hindi natin maa-assure na uuwi sila agad. So ibig sabihin, magtatanong muna tayo kung willing talaga silang umuwi, and then after that, kung talagang gustong-gusto na nila umuwi at 100% na nakapag-decide sila na babalik na sa kanilang probinsya, doon natin sila sosorpresahin kung ano pa ang mga dapat ibigay natin para sa kanila. Siyempre, hindi naman natin sila papauwiin na walang dala-dala. So guys, inuulit ko, kung meron kayong nakikita at alam na naghihirap na dito sa Manila, pwede nyo akong itag para mapuntahan natin.
So guys, tonight nakarating kami ng Rizal Park, then Makati. So wala kaming nahanap ng mga homeless na gustong umuwi ng province. Yung iba kasi guys, no, gusto nilang umuwi pero gusto nilang ma-assure na meron silang mga pangkabuhayan, ganun. So, alam niyo yun, yun ang gusto nila. Pero hindi nga natin sila basta-basta mabigyan kasi nga ang gusto talaga natin is yung willing nang umuwi at makasama ang pamilya. Hindi yung ano ba, may hihingiin ka kaagad. So guys, Pilipino ka man or foreigner ka man, if ever na willing kang umuwi or else may mga foreigner kayong nakikita dyan sa daan na naghihirap, pwede nyo siyang ilapit sa akin. Kayang-kaya ko silang pauwiin sa kanilang bansa at tutulungan natin. Pakishare yung video na to para mas marami pa tayong matulungan.
Dahil wala nga kaming nahanap kagabi na gustong umuwi sa kanilang province, eto nga kinaumagahan naglakad-lakad kami. At eto nga ang umagaw pansin sa amin. Si tatay napaka-emotional niya at nakita namin na mamalimos siya sa daan. Alamin natin ang buong kwento kung bakit humantong siya sa sitwasyon na ito. Abangan!